Carmelle Collado, bashed o misunderstood? Ang tunay na aral sa loob ng bahay ni Kuya, Buzz Pinas Deep Dive. Disclaimer. Ang video na ito ay ginawa para sa analysis at constructive discussion lamang. Walang layuning manira o magdulot ng galit sa sinumang personalidad. Layunin ng Buzz Pinas na magbigay ng makabuluhang pag-unawa sa mga isyong lumalabas sa reality T V, partikular sa Pinoy Big Brother, Celebrity Collab Edition two point oh. Sa loob ng bahay ni Kuya, lahat ng galaw ay nasusubaybayan. Bawat salita, bawat kilos, may kahulugan. At sa ganitong setup, madali talagang magkaroon ng maling akala. Isa sa mga pinakapinag-uusapan ngayon ay si Carmelle Collado. Marami ang nagsasabing may attitude siya, habang ang iba naman ay naniniwalang misunderstood lang siya. Pero kung aalisin natin ang emosyon at titingnan natin ito bilang isang social and psychological case study, makikita natin na mas malalim pa ang ugat ng lahat. Sa loob ng P B B house, ang pressure ay hindi lang physical kundi emotional din. Limitado ang espasyo, pagkain, at koneksyon sa labas, kaya bawat maliit na isyu ay lumalaki. Ang simpleng misunderstanding tungkol sa pagkain ay pwedeng maging malaking alitan kapag nadagdagan ng pagod, gutom, at tensyon. Ito ang tinatawag sa psychology na pressure cooker effect. Sa ganitong kondisyon, mas mabilis lumabas ang tunay na ugali at coping mechanism ng bawat isa. Si Carmelle ay isang natural performer. Sanay siyang marinig, sanay magpaliwanag, at sanay ipahayag ang kanyang emosyon. Ang ganitong katangian ay malakas na personalidad, ngunit sa loob ng isang grupo, maaaring maging sanhi rin ng friction. Kapag mabilis kang magpaliwanag, may mga taong mag-aakalang defensive ka. Kapag kaya mong tumawa sa gitna ng problema, may mga taong mag-iisip na wala kang pakialam. Ito ang tinatawag na misattribution of intent, kung saan mali ang pagbasa ng tao sa intensyon ng isang kilos. Ang totoo, ang communication style ni Carmelle ay direct at expressive. Sa ibang tao, ito ay refreshing, pero sa iba, ito ay nakaka-intimidate. Dito pumapasok ang konsepto ng social perception. Hindi lahat ng tama ay tama sa pandinig ng iba. Ang isang simple at honest na paliwanag ay maaaring marinig bilang pagtanggi o depensa, depende sa emosyon ng nakikinig. Sa loob ng bahay ni Kuya, may iba't ibang personalidad na kailangang magsama araw-araw. May tahimik, may leader, may peacekeeper, at may outspoken. Ang ganitong halo ay likas na magdudulot ng role conflict. Kung hindi tugma ang approach ng bawat isa, nagkakaroon ng tensyon. Si Carmelle, base sa obserbasyon, ay isang taong gustong ayusin agad ang problema sa pamamagitan ng pakikipag-usap. Pero may mga housemates na mas gusto ng tahimik na resolusyon. Magkaiba ng communication rhythm, at doon nagkakaroon ng clash. Ang isa pang factor na dapat nating kilalanin ay ang editing ng show. Reality ang P B B, pero ito ay edited reality. Pinipili kung anong mga eksena ang ipapakita, at madalas hindi natin nakikita ang buong konteksto. Kapag pinutol ang isang conversation, nawawala ang paliwanag, ang context, o ang moments ng reconciliation.
Ang nakikita lang natin ay ang highlights ng conflict. Kaya madali para sa publiko na bumuo ng mabilis na opinion batay sa limitadong impormasyon. Dito rin papasok ang tinatawag na intent versus impact gap. Iba ang intensyon ng isang tao sa naging epekto nito sa iba. Maaaring ang layunin ni Carmelle ay magpaliwanag, ngunit ang dating sa iba ay parang pagdepensa. Ito ay normal na human error, lalo na kapag mataas ang emosyon. Kaya napakahalaga ng empathy at timing. Hindi sapat na tama ka, dapat marunong ka ring makiramdam. Ang nangyayari kay Carmelle ngayon ay isang malinaw na halimbawa ng kung paano ang isang maliit na hindi pagkakaunawaan ay nagiging malaking isyu kapag pinasukan ng stress, pagod, at interpretasyon ng publiko. Hindi natin kailangang pumili ng panig para maintindihan ang sitwasyon. Kailangan lang nating tanggapin na sa loob ng isang environment na puno ng pressure, lahat ay pwedeng mapagkamalan. Kung susuriin, si Carmelle ay hindi kontrabida o biktima. Isa siyang tao na nakakaranas ng parehong struggle na pinagdadaanan ng karamihan sa atin. Ang pagkakaiba lang, ginagawa niya ito sa harap ng milyon-milyong nanonood. At doon natin makikita ang tunay na bigat ng pagiging isang public figure sa loob ng P B B House. Ang pinakamahalagang aral dito ay hindi tungkol sa kung sino ang tama o mali. Ang mas mahalagang tanong ay kung paano tayo nagre-react sa mga ganitong sitwasyon sa totoong buhay. Tayo ba ay nakikinig muna bago maghusga? O mabilis tayong bumabase sa unang nakita natin sa T V o social media? Ang maturity ay hindi nasusukat sa kung gaano tayo kagaling magsalita. Nasusukat ito sa kung gaano tayo kagaling umintindi. At yan ang aral na dala ng isyu ni Carmelle Collado sa loob ng bahay ni Kuya. Hindi ito simpleng drama o away, kundi isang paalala kung gaano kahalaga ang empathy, communication, at self-awareness sa anumang relasyon. Ito ang Buzz Pinas Deep Dive. Dito, hindi lang tayo nanonood ng kwento. Tayo ay nag-iisip, nakikinig, at natututo.